Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Minuto lamang ang mga lumipas, tuluyan nang napatay ito ni Utoy nang maibaon ng bata ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa likurang ulo ng nilalang. Pagkatapos, tulad ni BONO, mabilis na tumakbo na din ang bata para patumbahin ang mga natitirang mga malalaking nilalang. Samantalang sina Paeng naman, kasama ang dalawang mga kaibigan na mga antingero, tinuluyan na nila ang mga engkanto at mga aswang na natitira. Nagawa naman itong si Manong Takor na mapahina ang lakas ng dalawang mga barangan at ngayon nagbago na din ang anyo nitong si Manong Takor. Mas bumangis pa ang hitsura ng matanda at kasabay ng pagbabago ng hitsura ng matandang kurkor ang pagkakaroon ng bilis at lakas na umabot na sa puntong nahihirapan na ang dalawang magkakapatid na barangan na maiwasan ang mga ginagawang pag-atake ni Manong Takor sa kanila. Nawala na din kasi ng bisa ang mga lason na ipinakalat ng mga ito sa paligid dahil sa mga ginagawa nitong si Bituin na mga usal at kasama na sa mga oras na iyon sa pagsagawa ng mga usal ang isa pang batang paslit na si Gabi. Kaya sa paglipas ng ilang mga minuto, nakakalamang na ng dihamak ang grupo nila ni Manong Takor kontra doon sa mga barangan. Nang maramdaman nga nitong si Paeng na lamang na sila sa labanan, agad na itong pumihit ng takbo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Manong Takor. At ng dalawang mga barangan, gusto talaga nitong si Paeng na siya mismo ang magpaparusa sa mga ito. At ganon pa rin ang kagustuhan nitong mapatay ang kanyang mga tiyuhin.
Habang ang isa doon sa mga barangan, bukod sa marami itong mga natamong pinsala sa katawan, nakakaramdam na din ito ng sobrang panghihina ng katawan. Ngunit ang isa sa mga ito na si Duming nanatiling nakatayo pa rin at handang lumaban. Wika ng isa sa mga ito na si Nestor. "Duming, kailangan na natin na makatakas. Mukhang habang lumipas ang mga minuto, unti-unting natatalo na tayo. Tingnan mo ang mga alagad natin na mga dyablo. Isa-isang pinabagsak ang mga ito ng dalawang mga batang iyan. Hindi ko inaasahan na ganyan pala kabangis ang mga bata at ang matandang kalaban natin ngayon. Kailangan natin na maipaalam ito sa ating Panginoon." Ang sinasabi nitong Panginoon ay ang nagturo sa kanila sa pamamaraan sa pagbarang. Napayuko itong si Doming nang marinig ang sinasabi ng kanyang kapatid. Hindi nito matanggap na sa kabila ng kanilang mga paghihirap na mapalakas ang kanilang mga kakayahan na umabot na sa puntong pinatay pa nila ang isa nilang pinsan at binalak na patayin itong si Manong Ruben. Ngunit hito, natalo pa rin sila. Napag-isip-isip din nito ngayon na tama ang sinabi ng kanyang kapatid na si Nestor. Mas nakakabuting tumakas na muna ang mga ito at mag-isip ng panibagong paraan. Nakita din niya kasi nakakaunti na lamang ang bilang ng kanilang mga alagad na mga engkanto at mga aswang. Sa tingin niya, walang natira pa kahit na isa doon sa mga aswang. Wala na kasi siyang nararamdaman na presensya ng mga ito. Ngunit bago naman makasagot itong si Doming kay Nestor, biglang may tumama na sapak sa kanyang ulo na naging dahilan para tumilapon itong si Doming at tumama pa nga ang katawan nito doon sa mga natumba ng mga puno ng saging sa unahan. Napadilat ang mga mata nitong si Nestor. Bukod sa nagulat ito ng sobra, nagtataka din ito kung sino ang gumawa ng pag-atake sa kanyang kapatid na si Doming. Dahil itong si Manong Takor, hindi ito umalis sa kinatatayuan. Nanatiling nakatayo lamang itong si Manong Takor sa kanilang harapan sa unahan at hindi ito umalis. Pati pa nga itong si Manong Takor ay nagulat din sa mga pangyayaring iyon hanggat sa masilayan nitong si Manong Takor at si Nestor ang isang lalaki na naglalakad papalapit kay Nestor. Si Paing, at mabanaag mo agad sa pagmumukha nito ang sobrang galit.
Nanginginig pa nga ang mga kamay nitong si Paing habang nakahawak sa kanyang matalas na armas. Itong si Paing ang may gawa sa pagsapak kay Duming. Hindi na ito napansin pa ng barangan dahil bukod sa mabilis ang ginawang iyon nitong si Paing, nanghihina na din ang kanyang katawan at pakiramdam. Wika nitong si Paing kay Nestor. Hindi ko inaakala na niyakap na pala ninyo ang kasamaan, Tiyo Nestor. Maaari sanang hayaan ko na lamang kayo sa daan na tinatahak ninyo ngayon. Ngunit sa ginawang pagpatay ninyo kay Tiyo Lando at sa planong pagpatay ninyo kay Manong Ruben, hindi ko ito mapapalagpas. Kung bubuhayin ko pa kayo, baka marami pa kayong isusunod na mga miyembro sa pamilya natin na mapatay at hindi ko iyon mapapayagan. Masakit man na magtapos ang mga buhay ninyo sa aking kamay ay gagawin ko para sa kaligtasan ng mga taong maaaring mabibiktima pa ninyo sa hinaharap. Napadilat ang mga mata nitong si Nestor at hindi makapagsalita. Sa kalagayan kasi nila ngayon, imposibleng maiiwasan niya ang gagawin na pag-atake nitong si Paing sa kanya. Lalo na wala doon itong si Duming. Ngunit gayon pa man, sinubukan pa rin itong si Nestor na mag-usal ng mga orasyon baka sakaling makakatakas pa siya sa sitwasyon na iyon. Ngunit hindi na hinayaan pa nitong si Paing na matapos ang mga ginagawang usal ng kanyang tiyuhin. Agad na nagpakawala ito ng sipa na tumama doon sa panga nitong si Nestor na nagiging dahilan para tumimbuwang ito patihaya sa lupa. Sabog ang panga at agad na naglabasan ang maraming mga dugo sa ilong at bibig. At pagkatapos, biglang umigpaw ito habang itinaas na ang hawak nitong matalas na armas at handang pupugutan na ng ulo ang kanyang tiyo Nestor. Ngunit bago pa ito magawa ni Paing, biglang may yumapos sa kanya galing sa kanyang likuran at pinigilan ang kanyang mga kamay. Agad nawika nitong si Manong Takor. Huminahon ka muna, Paing. Isipin mo na magkadugo kayo. Maaaring biktima lamang din ang mga tiyuhin mo. Natitiyak kong mayroong mas malakas pa na kalaban ang nasa likod ng lahat ng mga ito. Kapag mapatay mo ang mga tiyuhin mo, mas mahihirapan na tayong mapag-alaman kung sino ito.
Halos pabulong ang pagkawika dito ni Manong Takor, ngunit parang sumuot ito sa kanyang buong katauhan. Para siyang binuhusan ng tubig na biglang nanlamig ang kanyang buong katawan. Agad nitong naisip na tama itong si Manong Takor dahil imposibleng magkakaroon nga ng kakayahan bilang barangan ang kanyang mga tiyuhin kung sila-sila lamang. Ngunit biglang napaigpaw din agad itong si Manong Takor kasama itong si Paing Patras dahil ang isang malaking nilalang na alagad ng mga barangan biglang sumulpot ito doon at inatake sila ng mga paghampas gamit ang malaking pamalo nitong kahoy. Muling wika nitong si Manong Takor kay Paing. "Paing, ikaw na muna ang bahala sa diablong iyan. Kailangan kong maigapos agad ang mga tiyuhin mo at nang hindi na makakatakas pa ang mga ito sa atin." Matapos iyon, mabilis nang tumakbo itong si Manong Takor papunta doon kina Nestor at Duming. Samantalang itong si Paing hinarap ang nagwawalang dyablo. Samantalang ang mga batang paslit napatumba na nila ang apat doon sa mga nilalang na mga dyablo hanggang sa tuluyan nilang napatay ang lahat ng mga ito. Ngunit matapos na mapatay nila ang mga malalaking nilalang, pumihit din agad ng takbo ang dalawa para tulungan itong si Paing. Nahirapan din kasi ang antingero kontra doon sa malaking nilalang. Tanging pisikal na kumbati kasi ang kanyang magagamit dahil nakagawa na siya ng makailang beses na mga usal, ngunit wala pa rin ipinagbabago ng bilis at lakas ng kalabang nilalang. Kaya napilitan itong si Paing na harapin ito gamit ang kanyang karunungan sa pakikipagkumbate. Mabuti na lamang at dumating doon sina Buno at itong si Utoy. Pinagtutulungan na ng dalawang mga batang paslit ang nilalang na agad na napapatras at tumimbuwang doon sa lupa. Tinamaan ito ni Buno ng suntok sa may liig na naging dahilan para tumilapon ito at matumba sa lupa. At bago pa iyon makakilos, nakasunod din agad itong si Utoy at walang pagdadalawang isip na itinarak ang kanyang matutulis na mga kuko sa dibdib ng dyablo na naging dahilan para mapalaho ito ng napakalakas bago tuluyan na nalagutan ng hininga. Napabulong na lamang itong si Paing sa kanyang sarili nang masaksihan ang mga kaganapan na iyon.
Punyitang mga batang ito. Ano pa kaya ang kaya nilang magagawa kapag lumaki na ang dalawang ito? Napakabangis ng kanilang lakas. Pagkatapos, lumapit ito doon sa mga bata. Bono, Utoy, maraming salamat sa tulong ninyo. Tara na, tulungan na natin si Manong Takor. Hulihin natin ang aking mga tiyuhin. May gagawin lamang si Manong Takor sa mga ito para magsalita kung sino ang kanilang pinuno. Ang dalawang mga antingero naman, agad na pumasok ang mga ito doon sa loob ng bahay. May mga natamong kalmot kasi itong si Pedro sa kanyang katawan, kaya kinakailangan na malapatan agad ito ng gamot. Ilang sandali lamang, gamit naman ang mga baging nagawa nitong si Manong Takor na maigapos ang dalawang mga barangan. Hindi ordinaryong baging ang gamit ng matandang aswang. May mga nakapaloob nito na mga malalakas na mga usal at sigurado si Manong Takor na hindi makakawala ang mga ito sa pagkakagapos kahit na bumalik pa ang lakas ng mga ito. Nawalan din ng malay ang dalawa at ginamot din ni Manong Takor ang mga natamong sugat ng mga ito at mga pinsala sa kanilang mga katawan. Muling wika ng matandang Kurkur sa lahat ng kanyang mga kasamahan. Hanggat hindi pa natin napag-alaman kung sino ang pinuno ng mga ito, kailangan pa rin natin na mag-iingat sa lahat ng pagkakataon. At baka gagawa ng paraan ang pinuno ng mga ito para sila ay iligtas. Kaya dapat natin na paghandaan ang mga bagay na iyan. At hindi maaring manatili tayo sa bahay na ito. Tapos na ang problema natin kay Ruben. At maaaring ang kakaharapin na naman natin na problema ay ang dalawang ito. Paing, mas nakakabuting doon na tayo sa bahay ninyo manatili habang hawak natin ang mga tiyuhin mo. At kung maaari din, ilihim muna natin sa lahat ng mga tao ang kanilang tunay na pagkatao. Tulungan mo kami, Lolo Indo, sa mga bagay na iyan. Pedro, Simon, dumito na lamang kayo at samahan ninyo sina Ruben. Kailangan pa rin natin na mag-iingat hanggat hindi pa tapos ang laban natin na ito. Pakiramdam ko, nasa paligid lamang ang pinuno ng dalawang ito.
Matapos iyon, dahil madaling araw na, agad nang kumilos ang mga ito. Dinala nila ang dalawang mga barangan doon sa bahay nila ni Paing kasama ang mga bata, itong si Paing at itong si Lolo Indo. Samantalang nagpaiwan naman doon ang dalawang mga antingero na sina Pedro at Simon. Ang dalawang ito na din ang maglilinis sa naiwan na kalat dahil sa matinding bakbakan na nagaganap kanina lamang. Pagdating na doon sa bahay nila ni Paing, nagpasyang magpapahinga na ang mga ito. Ang dalawang mga barangan, pansamantalang inilagay nila ang mga ito doon sa isang kwarto ng bahay at kinabukasan na lamang na pag-alaman ng mga magulang nitong si Paing na nandoon na pala ang dalawang mga barangan na natalo nila kagabi. At nawindang ang isipan ng ina nitong si Paing na ang dalawang mga barangan pala na siyang nagiging dahilan ng pagkamatay ng kanyang pinsan at kamuntikan na ikakapahamak ni Manong Ruben ay walang iba kundi ang kanyang mga pinsan din lamang. Pati ang ama nitong si Paing hindi din makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Nang magising ang dalawang magkakapatid na barangan, halos hindi ito makatingin ng diretso sa kanila dahil na rin siguro sa nararamdamang pagkahiya ng mga ito. Batid nilang galit na galit ang mga ito sa kanila dahil sa kanilang ginawa at kasakiman sa kapangyarihan. Makailang beses na nagtatanong ang ina nitong si Paing doon sa dalawa. Ngunit nanatiling tahimik lamang ang mga ito at hindi makapagsalita. Ipinaliwanag naman agad nitong si Paing sa kanyang mga magulang ang dahilan kung bakit binihag nila at dinala ang mga ito dahil may plano si Manong Takor sa dalawa para malaman nila ang pinuno ng mga ito. Ilang sandali pa, sa paglipas ng mga oras, sinubukan na nitong si Manong Takor na kausapin ang dalawang barangan. Ngunit nagmamatigas pa rin ang mga ito at ayaw talagang magsalita. Sinabi pa ng dalawa na mas nakakabuting patayin na lamang sila. Kaya wikang sagot ni Manong Takor sa mga ito, "Alam ninyo, sinubukan ko lamang na kausapin kayo ng maayos. Baka sakaling magsalita kayo at sabihin ang katotohanan. Ngunit mukhang ayaw niyo talagang magsalita. Kaya mapipilitan akong gamitin ang aking mga karunungan. At huwag kayong mag-alala dahil pagkatapos ng lahat ng mga ito, gagawin namin ang hinihiling ninyong kamatayan. Mas nakakabuting makapiling na ninyo si Satanas."
Bago pa makasagot ang dalawa, agad nang pinitik ni Manong Takor ang liig ng mga ito na naging dahilan para mawalan ng malay ang dalawa. Pagkatapos, agad na tinawag ni Manong Takor itong si Bituin. Magpapatulong lamang ang matanda sa mga gagawin nilang mga usal at ritual. Nanahimik na lamang din ang mga magulang nitong si Paing. Sinunod ng mga ito ang bilin at payo ni Manong Takor. Huwag muna nilang ipaalam ang tungkol sa dalawang pinsan nito sa kanilang mga kamag-anak at sa lahat ng mga tao dito sa lugar para hindi maalarma ang kanilang kalaban na maaring nagmanman na sa kanila. Batid ni Manong Takor na maaring nabalitaan na nito ang nangyayaring pagkatalo ng kanyang pangkat sa matinding labanan kagabi. Nasa loob ng kwarto sina Manong Takor kasama itong si Bituin. Sinimulan agad ng mga ito ang ritual para malaman nila kung sino ang mga kasabwat ng dalawang barangan. Ginamit nitong si Manong Takor ang kakaibang kakayahan na namana pa nito doon sa kanilang angkan. Gamit ang mga usal at mga buhay na salita, pilit na binabasa ng matanda ang isipan ng dalawa at kung ano ang mga pangyayari na pinagdadaanan ng dalawa nitong huling mga araw. Walang pakialam itong si Manong Takor kung manghihina man ang kanyang katawan at kakayahan. Ang mahalaga, malaman nila ang tunay na kalaban.